Ang gagawin talaga.
Kwentuhan tayo ngayon tungkol dito sa kape.
Yes, good morning po sa lahat.
Bakit?
Andito po kami ngayon na meet up para magkape-kape at mapag-usapan yung napakagandang produkto sa aming AGG Company or Alliance in Motion Global.
Tungkol sa kape. Kape.
Yes, kape.
Kape.
Liven Coffee.
Ang kape. Wow.
Ang kape. Ang kape po namin, 16,000 in 1. Napakadaming benefits po sa ating katawan or kalusugan.
Katawan.
Napakahusay po talaga. So, ano pong ma-share mo sa coffee po natin? Business partner?
Ang ma-share ko dito sa kape, meron ako, kasi real estate agent ako. Meron ako buyer, prospect pa lang yun, na dahil sa pagkamainipin ko at ayaw ko nang ini-Indian, dahil napainom ko siya ng kape. At dahil sa kape, may bahay na siya ngayon. Yun ang maganda, di ba? Ito yung istorya. Istorya naman.
Istoryahin na, istoryahin.
Istorya naman talaga natin to. <laughs> Linggo ang schedule namin. Sa totoo lang, buyer siya ng agent ko. Kasi team leader ako doon sa panahon yun.
Yeah.
Nandun na kami sa meet up namin, meet up place namin. Biglang tumawag yung asawa niya. Hindi daw sila matuloy dahil nalasing daw yung asawa niya, birthday niya kagabi. Eh di, naghintay na kami ng mga 30 minutos, linis na ako. Uminit yung ulo ko. Sabi ko, eh hindi naman ako nawawala ng kape.
Kape.
Sabi ko, tawagan mo. Sabihin mo, pwede ba tayong pumunta sa kanila? Hindi, tinawagan niya. Hindi makatanggi sa akin yung agent ko kasi iba na yung tingin ko sa kanila eh. Di, masama yung ugali ko pag <laughs> na-Indian ako. <laughs> Di, tinawagan niya. Pag pumayag to ngayon, matutuloy tayo. Eh, pumayag. Siguro napahiya. Pumunta kami sa kanila. Totoo nga, lasing. Kasi alas 9 na kami nakarating doon, tulog pa. Nagkalat pa yung mga hugasin nila doon. Hindi nga ako pumasok doon eh. Kaya sabi ko, ayun, painumin mo ng kape. Lagay mo lang sa cup.
Ah, ano, may dala ka palang kape ng ganito?
Oh, hindi ako nawawala nito.
Ah.
Eh, painumin mo ng kape. Cup lang, wag mag. Painom mo. Di, binigay niya. Ginising ng asawa para painumin.
Mm.
Ang over, sakit ang ulo.
Mm.
Eh, napahiya siguro. Uminom. Yun pala, hindi pala nagkakape yung lalaki.
Ah?
Eh, pero hindi siya nakatanggi.
O di, sabi ko, uminom.
Pangpawala ng lasing.
Uminom na. Sabi ng agent ko, oo, uminom na. Inubos? Oo, inubos. Ayos. Sige, maghintay ako dito sa labas. Hintay ako. O maya-maya, lumabas yung agent ko. Antayin lang daw, maliligo lang.
Ha? Nawala ka ganit lasing?
May masmasan. Nawala talaga ang lasing niya. O di, tuloy ang aming tripping. Dahil nagustuhan, maganda din naman yung in-offer namin sa kanilang subdivision, Santo Tomas, nag-serve ng araw na yun. Awa ng Diyos, ngayong mga panahon to, nandun na sila nakatira.
Wow. Thank you.
Dahil sa kape, nagkaroon siya ng bahay.
Dahil sa kape. Wow. Dahil sa kape, nagkaroon siya ng bahay.
O, kaya nasa kape.
Yung nalasing, pinainom niya po nitong aming Liven Coffee na 16,000 in 1, maraming prutas at gulay, nawala yung pagkalasing. Tama naman po talaga kasi marami po akong customer na nalasing, yung may mga bisita, nung pinainom ko ng kape, as in, minuto lang nawala po talaga yung pagkalasing.
Tanggal talaga ang lasing.
Tanggal talaga yung lasing.
Tanggal talaga ang lasing.
Yung ano ba yung parang hangover, nawawala po dito sa aming coffee. Dahil ito ay alkaline coffee po namin.
Alkaline coffee. Kahit hindi yung hangover, kahit yung kasalukuyang umiinom na, ano na, yung liyo-liyo na, painumin mo lang ng kape.
Tapos, yeah, oo. Wow. Oo. Pag uminom ka naman ng kape, tapos kung nag-iinom ka ng alak, matagal ka naman malasing.
Wala talaga.
Yes. Mayroon po akong share dito na ano, yung tawag nito. At mga acidic person, maganda po ito yung coffee po namin dahil alkaline. Kapag acidic ka, hindi ka pwedeng uminom ng 3-in-1, yung mga iba't ibang kape na hindi alkaline dahil mangangasim ka. Tama?
Huwag mong sabihin ng ibang kape. Huwag kang mag-mention ng 3-in-1. Kasi, huwag kang mag-mention ng mga 3-in-1.
Ayun, mayroon na Ulit mo yan.
Oo. Pero 3-in-1 talaga. Bawal. Mag 3-in-1 na rin lang kayo.
Ay, di ba na pag putol? Putol.
Mag 16 in 1 na kayo. Pastilan. 16,000 in 1.
Yes, 16,000 in 1 po kasi yung aming kape. Tapos,
16,000 phytonutrients. O di ba nag-aagawan kami sa masarap.
from Nature's Way USA po ito. Yes, maganda. Masarap talaga kahit yung ano mo, yung tinapay, huwag mo nang lagyan palaman. Isawsaw mo nang isawsaw, ay ang sarap talaga.
Pero ang pagtimpla, coffee cup, hindi mug.
Napaka-healthy. Yeah. Kasi pag magna, although kung gusto mo marami higupin, magmag ka, pero first time mong inom, ano lang po talaga yung cup, huwag yung mug.
O pag na,
Kasi iba, magkaiba yung cup saka mug. Yung cup kasi, tama lang yung laki. Yung mug kasi, mas malaki kaysa cup.
pwede naman kang mag-mug. Dalawahin mo na lang.
Oo, okay yan.
Oo. Oo. Huwag mo sabihin na mahal to. Alin ang mas mahal? Ang forever na, for life na mag-maintenance? O, ito. Tanggal pa yung pagkamainitin ng ulo mo.
Tapos yung may mga lalaki dyan na mahina na, yung kanila, ako, maganda talaga.
Lagi mo minimension yung mahina ang kanila.
Yung kanila ba talaga, yung parang gusto ng asawa, pero lantutay na si Mr. Ayan, masarap talaga, maganda.
Baka may ibang kinalbang lang yun, kaya ayaw daw sa asawa.
<laughs> Joke lang. Joke lang. O, sige, magkape lang. Magkape na rin lang kayo. Dito na kayo sa walang bawal. Liven Alkaline Coffee.
Kahit Kahit sa isang araw, tatlo, apat, mas healthy ka.
Oo.
The more mas marami kang inumin nito, mas healthy.
Mas
Sa ibang kape, masama yun, maraming asukal.
Oo. Ito, pag uminom ka nito, kung gusto mong matulog, pwede kang makatulog. Pikit mo lang yung mata mo. Oo. <laughs>